Inang, paglaki ko, gusto ko pong magpare.
Anak, ang pagpapari ay isang bokasyon. Maraming mga taong tinatawag. Ngunit iilan lamang ang pinipili.
Sana pumasok sa seminaryo. Para magpari.
Ha? Magpapari ka, kuya?
My hand will save.
Nakikita kayo bilang isang kandila. Bawat isa sa inyo ay may taglay na liwanag. Liwanag na sumisimbolo sa inyong kalooban na magpatuloy sa bokasyon ng pagiging pari. Kayo ang magbibigay ng liwanag sa pananampalataya ng mga Katoliko. Hangga't may sindi ang kandila, kayo ang magsisilbi bilang mga alagad ng Diyos. Gagabayan tayo ng Banal na Espiritu para ang sindi ay patuloy na maglagablab.
Is it I, Lord? I have heard you calling in the night. I will go, Lord.
Pangarap ko to. Na gawin simbahan dito sa barangay niyo.
I will hold your people in my heart.
Panginoon, nasa dapit hapon na ako ng aking buhay. Matagal na rin akong nagpahinga sa pagsisilbi sa simbahan.
Nag-iisa rin ako eh. Yung mga kapatid ko, puro may kanya-kanya ng buhay sa abroad. Eh, hindi ko naman kayang mamuhay ng gano'n. <laughs> Kaya nagdesisyon ako. Dito na lang sa malapit. Mahal ko rin naman lang ang mga tao rito.
Humihina na ang aking katawan. Ngunit ang kagustuhan kong maglingkod sa inyo, Panginoon, ay walang katapusan.
Hindi ka naman nalulungkot, Father.
Eh, pamisa-misa naman eh, sinusubukan naman ako. Pero gaya nga ng sinabi eh, God makes a home for the lonely. Eh, alam natin, lagi natin kasama ang Panginoon. No excuse. Hindi ka pwedeng malungkot, di ba?
Tama ka dyan, Padre Lado. Minsan naiisip ko, sana sama-sama tayo hanggang sa kamatayan.
Mauna ka na, Padre.
Nararamdaman kong may misyon pa akong dapat tapusin.
Mahalaga, we are still alive. We are still walking. At may tungkod. And we are still serving the Lord.
Correct.
Amen.
Let's drink to that. To the family that made up of Father.
Ano man po ang mga alalahanin ko sa buhay, alam kong nandiyan kayo para ako'y gabayan.
Father! Father! Father Dado! Father!
All for Father Dado!
And the family that is composed entirely of fathers. Cheers!